Pag tumingin ka na, kislap ng iyong mata, dala mo ay saya. Nawawala ang pangamba pagkat kapiling na kita. Di na mapipigilan ang pusong tinadhana. Kung nahihirapan ka, ay laging sasamahan ka. Kailanman asahan, sa'yo lamang aking naramdaman. Mahal, di dapat mangamba kung minsan ay napapagod ka na. Dito lang ako, iyong pahinga. Ikaw ang simula, magpahanggang wakas, di na matapos pa. Sa tuwing ika'y wala, di makikita ang saya. Sinanay mo ang puso kong laging nandito ka. Pag nahihirapan ka, ay laging sasamahan ka. Kailanman asahan, sa'yo lamang aking naramdaman. Mahal, di dapat mangamba kung minsan ay napapagod ka na. Andito lang ako, iyong pahinga.